Panoorin guys hanggang dulo guys. Baha pa rin to guys oh. Tumawid. Oh, tingnan nyo. Matigas talaga ulo. Oh, da, munti ka na. Munti ka na. Ang mahirap nito kung lumakas pa talaga. Kado talaga itong ginawa nila oh. Ah. Oh, bumalik, sumakay pa rin. Oh. Patay, oh, munti ka na, munti ka na. Pag malaglag ka dyan sa spillway na yan, delikado ka dyan. Hindi ka na ma-rescue. Siyempre, malakas na yan, oh. Hmm. Oh.
Cứu vượt nhỉ?
Oh. Sa pa rin tayo nga eh. Oh. Yan. Buti na lang, inaakay-akay niya, hindi yung sinakyan. Kasi kung sinakyan, laglag talaga. Na. Katawid din, nakatawid. Oh. Eh kung lumakas pa dyan banda, oo, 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 oo. Umapaw ng tubig, oo. Nako. Nako. Buti nakaligtas. Ito isa, isa. Ito nakablo.
Nguy hiểm.